Isang maulang araw po sa ating lahat. Suspended po ang classes natin dahil sa pagdating ni Kuya Enteng. Kaya walang tao dito sa school natin, pero bumisita po ako dito ngayon at nag-work din ng konti. Kaninang umaga ay natapos ko na rin binisita yung Cuatro Marias. And of course, nag-enjoy sila doon dahil nandun sina Kuya Wancho, doon si Kuya RJ, si Kuya Totoy. Galing na po ako doon, nag-breakfast din ako. Na ngayon ay tuloy pa rin ang ating misyon kaya lumabas na ako. Ayan, bumuhos ang ulan. Pero hindi natin alintana ang ulan dahil bumuhos din ang tulong para kay ROMNICK. Kasi mayroong nagpaabot po ng tulong galing kay Pastor Charlie Castillo ng Hong Kong. Nagpadala po siya ng 3,000 pesos para kay ROMNICK. At ang sabi niya, pambili po ng bigas at yung iba ay gagamit niya sa pambaon niya sa school. And then also, mayroon ding nag-reach out na tatawagin po natin si Mami ng Melbourne, Australia. Nagpadala rin po siya ng kanyang tulong kay ROMNICK. At part sa galing po kay Mami ng Australia ay kukuha po tayo ng portion, sabi niya, and then ibibigay po natin of your choice, sabi niya. Kaya may naisip akong pagbibigyan yung tulong, part ng tulong nanggagaling kay Mami. And lastly, may dumating na isang dosenang gamit para sa kapatid ni ROMNICK, para kay Caroline. Ito ay regalo ng isang teacher. Okay, ayaw niyang magpasabi ng pangalan, pero papangalanan po natin siya ng Teacher G. Letter G. Okay, ayan po. Maraming maraming salamat po. Antabayanan po nyo ang mga kaganapan at pagbigay ng mga tulong para kay ROMNICK. Okay, let's G! Ayan na naman si Kuya Enteng, bumuhos pero dead ma. At this point in time, pupunta po tayo dyan sa New Commercial Trading para mamili po ng grocery. Ito naman ay part ng ibinigay ni Mami. Mami ng Australia, yung wish ko na makapagbigay tayo ng iba, ng pipiliin kung sino mapipili kong mabibigyan ko. Dito po ako kukuha ng grocery. Okay, let's go. Bayaan mo muna si Enteng. Go!
Hindi na magtimpla ng sir. Nandito na po tayo sa Bangued Public Market para bumili po ng bigas para kay ROMNICK. Yung pong galing kay Pastor Charlie Castillo. Ay, <laughs> hindi ko kaya. Papatulong ako. I need help. Oh, dito na yung bigas. Pastor Charlie Castillo, maraming maraming salamat. Tiyak, masisiyahan na naman ang pamilya ni ROMNICK. Mami, magkano po? 350 po ang 25 kilos dito. Resibo. Ayan. Oh, dito po yung resibo. Bayad na po tayo, Pastor Charlie. God bless you and your family. Thank you. Okay, susunod na naman tayo. Okay, let's go. Mami, daanan namin ha. Ayan. Last na to, bibili naman tayo ng pangsinigang. Yan, ang request ni ROMNICK at Caroline. Bili tayo ng bangoses.
Let's G! Go na! Oh. Yes, once again, this is Mommy. Okay. Oh, Carry! Let's G! So, daan pa tayo ng tinapay para kina Lolo Ben at Lola Gloria at saka sa mga bata rin na rin. So ngayon, alam natin, may bagyo, umuulan, malamig, baka di pa sila nagmerienda. Okay. So, hindi tayo. Okay. Pang kape. Oh, ready na ang bread for lunch. Yan, may pangkape na sila. Kahit na nandiyan pa si Kuya Enteng, nakabantay. Okay, so let's G. Uwi na tayo ng tricycle natin. Go, go, go!
Hapon na nang makapunta ako kina ROMNICK. Sakay sa tricycle na aking inarkila dahil di kaya ng motor. Karga ko sa aking balikat ang bigas na aking binili at sa aking kamay naman hawak-hawak ko ang bangus na ulamin nila na paborito nilang sinigang. At dito ako lumakad sa maputik nilang daan. Pero okay lang sa akin dahil masaya akong dumating. Ayan, halos ako ay mapadapa. Pero tuloy pa rin dahil hawak-hawak ko ang pag-asa na magbibigay ng kasiyahan sa pamilya ni ROMNICK.
Dito na tayo. Apo. Ada tao dito, eh.
Apo! Hello! Umayak man, Uncle! Aray! <laughs> Aray ko! Adawit ko! Aray! Ah. Apay, awan ni Lola. Awan ni ROMNICK. Napanan na. Wala si ROMNICK. Ayan, pumunta raw nagpakain ng baboy. Ala, aray ko. Ay, andyan na si Enteng. <laughs> Ayan mo. <laughs> Ay, San Pedro. Ay, ayan na. <laughs> Ay, ayos ko. Oh, may grasya na naman. Aray, ang bigat niyan, sir. Oh, yan, oh. Rain, rain, never go away. Yan. So, ang na-corner natin na nandito ngayon ay ang haligi ng ating tahanan na si Lolo Ben. Uncle, kumusta ka mo? Okay ka lang? Parang <laughs> di ka okay.
Okay lang. Medyo may ano sir, kasi kahapon naulanan ako sa pagpapastol ng mga baka ko doon sa ilog. Medyo may lagnat.
Ah, may lagnat.
Pero di naman siguro gaanong grabe.
Mm.
Kaya yung si ROMNICK ngayon, silang nagpunta doon para iayos yung mga alaga kong baka kasama ang lola niya doon sa may taniman ng mais doon sa ilog.
Oo. Oh. Oo. Malayo, Uncle Lolo.
Medyo malayo rin sir yung ano mga 1.5 kilometer. Ganun.
Ah, Diyos ko.
Tapos pababa pa, pag uwi nila, mahirapan sila dahil paakyat.
Ah, oo.
Sana makapunta ako doon. <laughs> Pero ano na eh, halos gabi na, and then ano eh, oo, ganun po talaga, malayo. At saka ano, baka kasi lumaki rin yung tubig, maanod yung baka, sayang naman.
Yung, sir.
Ano yung baka, uncle, binili nyo o paano lang?
Hindi, sir, paalaga yun sa akin.
Ah, paalaga lang.
Kung baga sa ano, parang kung may mapapaanak na baka dalawa, akin yung isa, ganun.
Oo. Ah, oo, paalaga.
Paalaga.
Oo, sayang naman pag may mga pagkakataon kasi na bigla na lang lumalaki yung tubig, hindi na rin na nakuha, naanod. Kaya gaya nung last year, maraming nawalang baka. So kaya buti na lang nandun si ROMNICK, pati si Lola siguro pumunta na rin, nagpakain ng baboy.
Oo, sir.
Ganon ang ano nila dito. Kaya tulong-tulong sila. Kaya napakalaking ano talaga ni ROMNICK. So, oh, kumusta da? Meron ay yung binili natin, may bigas pa doon, Uncle o Lolo?
Meron pa, sir, meron pang bigas doon. Pero, maraming salamat nga pala, sir, kung sino mang
Oo, si Pastor Charlie Castillo ng Hong Kong. Galing sa kanya ito.
Pastor Charlie, maraming salamat sa mga binigay niyo, mga biyaya. Hindi po namin kayo makakalimutan. Pangako yan, Pastor.
Okay. Praise the Lord, Pastor. Maraming maraming salamat po. Ayan, at least hindi na nila po problemahin ang kanilang kakainin sa mga susunod na araw. At Pastor, <laughs> huwag kang magalit. Bumili ako ng paborito nilang ulam. At least, kasi nung nakita ko minsan, parang masakit din ang loob. Kasi wala silang ulam. At least, oh, may sinigang na bangus, di ba? Masarap. Lalong-lalo na si Lolo at Lola matanda na kailangan din nilang maghigop ng masarap na sabaw. At saka may bangus ito, may binili na akong kangkong with silhouette. <laughs> At may kamatises, ayan, kumpleto na. Si ROMNICK yan.
Dumating na sila.
Ay, ayan si ROMNICK. Oh, okay. Hello, ROMNICK.
Hello, sir.
Oh, good afternoon. Saan ka galing pala?
Nagpakain ng baboy, sir.
Nagpakain ng baboy at saka, kumusta rin yung baka nyo? Buhay pa?
Buhay sir.
Oh, di dito. Andyan na rin yata si Auntie. Oy, Auntie!
Hi, auntie!
Hi, hello.
Nagapuan niyo!
Napang kami nagginiti baboy, sir.
Oh, yan. Oh, paborito ni ROMNICK yung short pan na binigay noong nagtinda. Oh, yung nagbigay pala ng short pan ni ROMNICK, ha. Thank you, thank you very much po. Ay, nagbigay. Ah, pasok na kayo sa bahay namin. <laughs> Bahay natin. Oh, yan, oh. Dali, auntie. Agkasakit kayo. Oh, may grasya na naman kayo, auntie.
Napang kami tatay nga ron kan ROMNICK, sir. Nagkasta. Ay, pagaro po na siya kamangog tikunan.
Ah, may grasya na naman kayo. Ah.
Thank you, sir.
Oh, may nagbigay ng bigas. Oh, di ba? <laughs> Bonggang-bongga.
Sir.
And then, may tinapay.
Thank you, sir.
Okay. At saka, may uulamin kayong sinigang, auntie, na bangos.
Thank you.
O, di ba?
Thank you, sir.
<laughs> At may binigay para kay Caroline. Marami pang grasya na darating sa buhay ni ROMNICK at buhay ninyo. Tugaw ka, auntie.
Oh, sir.
Oh, ako na. <laughs> ROMNICK, ikatoy.
Thank you.
Oh, yan. Usap-usap tayo, makikipagkape <laughs> na naman ako. Ah, pero hindi na ako kakain dito.
Lalo po ito kay Mangkot.
Ay, kansa, me?
Ah, hindi, <laughs> oh.
Kahit mangipapudot man tinanong, tagag kape na, sir.
Oh, dito, oh, tingnan nyo ang bahay natin. Bonggang-bongga. Parang masarap matulog dito. Baka punta kami dito minsan <laughs> matulog.
Oh, sir.
Okay. Auntie, at saka yung natira, auntie, kasi na pera, pang-allowance nila.
Oh, sir.
So, ang advice ko ay ano, kukunin na lang sa akin doon sa school araw-araw. Kasi nagbigay ng 3,000, and then mga ano siguro pag 2,000 may ano pa.
Oh, sir. Opo, sir.
So para hindi na problemahin yung allowance nilang dalawa.
Alam. Oh, sir, thank you.
Okay, from Charlie. And huwag kayong mag-alala, mayroon pang susunod na grasya na darating. Pero hindi ko pa sasabihin. Hindi lang isa, mas marami pang grasya kaya, oh, ROMNICK. Ay, tanungin ko muna si Lola.
Thank you, sir, ko ah.
<laughs> Dito, mang close. Tingnan ko nga mukha ni Lola ng closer. <laughs> Oh, Auntie Lola. Tingnan mo, Tagalog niya, Auntie.
Ay, sir, anak ko na nga po.
Ay, may ano dito, patingin.
Alam mo naman tayo, di ba, sir?
Kumbaga nga tanapan ni ROMNICK ni Lola.
Napang kami tatay nga duwa, sir.
Oh, ang dami na naman. Ay, pumunta na naman kayo.
Diyan na pa na niyo.
Hala, umuulan. Oh, kumuha na naman sila, ROMNICK,
Sir, may mayat po.
Kaninang umaga, sir, nagpunta sila.
kanina. Uy, ROMNICK. Diyos ko, may bagyo, pumunta pa rin si ROMNICK. Bakit magtitinda ka na naman?
Thank you na, sir.
Hindi ko nga sila pinayagan eh. Nagpumilit sila eh. Kasi umuulan eh.
O, ba't namundok ka <laughs> naman, ROMNICK? Eh, yan may bagyo, ba't ka namundok na naman? O, may pera naman na ibinigay sa'yo.
Sayang na naman, sir, kung hindi ko po pupunta kanina, sir. Walang pasok na naman, sir.
Oh, di ba? At saka, matalinong bata. Walang pasok daw, pero may bagyo, ROMNICK. Paano kung magkasakit ka? <laughs> Itong batang to. Eh, paanong pag-aaral mo, ROMNICK? Kaya mo pa?
Kaya ko pa, sir.
Oh. Pero, may pera naman binibigay. O, gaya ngayon, yung sobra dito, may pera naman.
Iniipon ko, sir.
Iniipon mo.
Kaya kong magtrabaho pa, sir. Maghukay ng kamangin. Bibenta ko. Yun na yung babaon ko, sir.
Ah, mag-ipon ka pa rin.
Yes, sir.
Oh. Pero, ay, sige, gusto niya mag-ipon. Speaking of ipon, siguro, ang suggestion ko, lolo at lola, kung may mga darating pang tulong, mag-open tayo ng account. Okay sa inyo, no? Kahit sa AdTem ko kasi may AdTem ko na pambata.
Yeah. Pwede, sir.
AdTem ko para ilagay natin doon yung savings para kay ROMNICK ng mga darating na tulong para pwedeng yung ilabas kung talaga ba kailanganin. Pero yung regular na allowance, gaya ng binigay, ibibigay pa rin natin kay ROMNICK. So, ang gagawin natin para mas maganda, ROMNICK, ha, hindi ako nagdadamot para sa iyo rin ito. Gaya ng ginagawa mo nung hindi ka pa na-vlog, ipagpaumanhin nyo na ganito na lang gagawin natin. Araw-araw na pag pumunta sila ng school, yung binigay nyo pong tulong, kukunin na nila sa akin sa yung allowance nila sa pang-araw-araw. Pero yung mga iba rin na para dito sa kanilang bahay ay kay Lola, sila na lang ang bahalang mag-budget. Oh, malay nyo, <laughs> uulan pa, mas marami pang ibibigay si Enteng na grasya. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagmamahal, naawa at naantig ang puso para kay ROMNICK. Maraming maraming salamat po. Lolo, may nag-promise ng bike. Oh, sure na yon. Magkakaroon na ng bike si <laughs> ROMNICK. Hindi na maglalakad. Pero mahirap pa rin magbike, ano? Pero at least, mas madali na.
Oo, sir.
Mas madali na para sa kanya at ang problemahin na lang natin ay kung paano si Caroline. Lalong-lalo na ngayon na tag-ulan. O, di ba? So, bigas, may problema, hindi na problema muna.
Okay, tingnan natin ang mga susunod pang darating sa buhay ni ROMNICK. Abang-abang po tayo. Of course, sa lahat po ng mga nagbigay ng tulong, once again, maraming maraming salamat po to all our subscribers and viewers. Thank you, thank you very much for supporting ROMNICK. Maraming maraming salamat po and God bless you. Yan, nagbigay ng 3,000. Instruction niya ay pambili ng bigas. Kaya binili natin ng bigas at ulam at tinapay. At yung natira na lang, eksaktong baon nila ng 1 week. Sila ni Caroline. Kaya hindi na natin problema ang baon nila ng 1 week. At isa pa, Caroline, come here. May isang sorpresa din na nagbigay ng yan. Pandalaga.
Ando.
Okay, pandalaga sabihin ko na lang, hindi ko na <laughs> sabihin kung ano ito. But it's for a lady na talaga kinakailangan ni Caroline. Ayan, may nagbigay na teacher, papangalanan na lang natin ng Teacher G. <laughs> Teacher G, hindi natin alam kung ano yung G. Basta sabihin mo na lang, Teacher G. Oo, Teacher G. Yan yung binigay mo. Siguro may gustong sabihin si Caroline.
Maraming maraming salamat po, Teacher G. Malaking tulong po ito sa akin. Dahil wala po akong ganito. Wala po akong masyadong ganito. Kasi wala po kaming pambili. Maraming salamat po.
Okay, yan po si Caroline. Okay, nabiyayaan din kay Teacher G. Maraming maraming salamat, Teacher G. Pagpalain po kayo sa mga ibigay na ganito. Naman si Auntie Gloria, parang ano, naluluha, the crying mother. Oh, siguro may gusto kang <laughs> sabihin kay yung mga nagbigay ngayon, Pastor Charlie, Teacher G.
Thank you, ma'am, sir, ti initid yo nga tulong kada dito sa kami. Thank you, thank you. Lalo na kay sir na tumutulong sa amin.
Instrumento lang po ako ha, hindi akong tumutulong. Parang ginamit lang ako ni Lord.
Kasla tulo.
Okay, ako lang ang tulay. Pero at least nakikita natin ang pasasalamat nila. O di ba? Kaya, o yan. Siguro pwede na kayong magkape. Oo, baka late na eh. O, dito oh.
Anda, kwa?
Ano ka pina?
Man ang ating mahiwagang solar. Buti nga't ano, hindi pa kinukuha yung solar. Bait <laughs> naman.
Ito sukar ning.
Oh.
Na.
Di
Pero ano ito,
Ada basket
baski.
masarap ito pag ano na boil ito.
da, ada kalog na.
Ang sarap parang kamote. Oh. Oh. Pagkape tayo, ante. Kape tayo, nakalamlam ning. Si Caroline, where are you?
Ne. Ang tanong ko siya.
May ka pinag-agal. Oh. Nagkasango ka man.
Makadti be.
Na.
May kan agar. <laughs> Pasap.
Be. May ako.
Kape tayo man ti Caroline.
Ah?
Oh, di ba? Perfect. Ayan. Si Lolo Ben ang gumawa ng kape natin ngayon. Oh, di ba? Oh. Okay.
Sir.
Oh, mayroon tayong bonggang-bonggang
Una.
tinapay. Pick your choice. May red, may pandikoko. Where is Caroline?
May kan kalulen.
May
Diba?
Eh, ito.
Samit.
Unay.
Damo la raman na, sir? Nasamit?
<laughs> May Caroline, nagpa-picture tayo.
May kan abe. Pagdiit ka no lang may kan. May kan pagdiit.
Sir, magluluto na ako, sir.
Okay. Yeah, magluluto na ang ating chief cook. Oh, ayan. Oh, banguses. Hindi mancher. <laughs> Pero sayang, kakain sana ako dito. Pero uwi na ako kasi yan, lumalakas na naman si Enteng ha. Be careful. Lolo and Lola.
Hello, sir.
Ingat kuya.
Maraming salamat. Maraming salamat, sir.
Oh, yun, oh, tingnan nyo yung daanan.
Thank you, thank you sa lahat ng binigay mong biyaya.
Oh, dapat lagyan natin yan ng ano, hagdan. Oh. Okay, so goodbye.
Bye, sir. Thank you, sir.
Oh, let's go. Nandiyan pa rin si Kuya Enteng. Hindi na, hindi na, hindi na. Ako na lang. Romney.
Madilim na nang umalis ako. Pero sa aking pag-alis, damang-dama ko ang sobrang kagalakan. Dahil nabigyan na naman ng kasagutan ang mga pangangailangan ng mag-apo. Dumaan ako sa maputik nilang daan. At tulad ng mga putik na aking dinadaanan ay mga pagsubok na pilit nilang linalabanan. Tulad ng buhay ni ROMNICK na lumalaban sa pagsubok sa unos ng buhay.